Daw. Panalo po. Oh. Ito po naman, itong marigold. Kumbaga, mas maganda po ba kung tutuusin ay itong fish pond ay hindi po matataas po ba ilalagay kasi magsusukal. Ito po si marigold, kumbaga ito na halos yung taas niya. Oh, kumbaga hindi siya lalampas sa pilapil po nitong fish pond. Kaya ho ito, kumbaga tumaas man siya konti, tapos ay once na tumaas pa po pati siya ng mas higit pa, pwede ho siyang i-pruning. Matitira yung mga sanga, bulaklak lang ho yung matitira. Oh. Ayun po mga kalayas, magandang araw po sa ating lahat. Oh. Ang episode na ito ay ano po, may nakikita po akong pwedeng itanim dito sa gilid nitong fish pond po. Oh. Yung mga nakalagay po sa ating plastic na itim. Oh. Tataniman na po natin ito para, ano nga po bang tawag dun? Parang Vietnam rose po yun. Ay, oh, yung po bang pino yung dahon? Yan, papakita ko po sa inyo. Tatamnan natin ito. At gawa ho na yung po ba ay yung parang hindi tumataas na halaman. Oh, yan, dito po sa side na ito. Yan, ito, lalagyan po natin yan. Yung po bang pinong-pino, papakita ko po naman yun sa inyo. Yan, atin pong tataniman na ito. At para yung po ay pag kayo na direct sunlight, ay mas yumayabong po ba? Oh, ayun po naman ay yung nakalagay dun sa gilid ng ating kubo na parang hindi pa rin siya nakatanim. Oh, yan. Dagdag tanim po tayo dito ngayon. Oh. Yan, dadagdagan natin yung kay utol na mga ito po, yung kanyang iba pang halaman diyan. Siguro dito sa taas. Yung po naman ay ano, kumbaga di nga po ba ito'y pilapil din. Siya po naman ay kumbaga siya na yung pwedeng maginda mo. Oh. Yung pinakaapakan. Yan. Tapos, ano pa kaya? Siguro maglagay tayo sa ibang gilid ng marigold dito. May marigold din doon nakalagay. Basta napakarami pa po ng pwede nating i-ano dito. Oh. Kaya ho medyo puspusan din tayo sa pagtanim. Ay gawa ho na ngayon ay kumbaga may ulan pa rin po dito sa lugar. Ay para po ba mabuhay na? Oh, yung magdire-diretso na. Ayan, oh. Lagay natin siguro dito. Kukuha tayo, saan pa kaya pwedeng maglagay ng iba pang halaman. Siguro pwede na yung tanim na natin. Diyan sa gilid.
Alin pa kaya? Ito po yung halaman na yun, oh. Para po mapatanim na rin. Yan. Ano nga po bang tawag ninyo dito? Vietnam rose nga po ba ito? Yan, oh. Yan, siya po natin ilalagay. At ito ho naman, pwedeng, kumbaga, pag po ba magulang na yung kanyang katawan, kumbaga, napansin ko lang po, ano, kumbaga kahit tapakan, para lang siyang carabao grass, pero yung mga hindi maaapakan, siya po yung magaganda yung pagkasibol. Oh, ya, ito, tatanim na po natin ito doon. Yan. Ito, ang lalago na ho ngayon. Ay, anong gara na rin doon. Oh. Yan, para po pati mapatanim na nga. Oh. Pero magtitira din po naman tayo. Yan. Tapos, alin pa ba? Dito. Meron pa ba tayo dito? Ito. Magtitira na lang po tayo. Ito siguro. Yan, ito. Ilagay na rin po natin ito doon. Sa gilid. Ito po ay ano, marigold. Yan. Marami pa naman po dyan. Tapos, alin pa kaya? Diyan po ang ating mga itatanim. Marigold. Ito po. Mas maganda po at mapapatanim na rin. Oh. Yan. Tara po. Sama-sama po tayo. Malapit na rin siyang magbulaklak. Oh. Itatanim na po natin ito. Bale, ito po yung bulaklak ng ating itatanim yan. Oh. Kita niyo po ba yan? Ito po ay kit-kit. Yung ibig sabihin ay para po bang gumaganon lang siya, para din siyang Bermuda. Yan, oh, ito. Oh. Yan po yung ating itatanim dito. Sa way na ito. Pwede siyang umano, pwede siyang bumaba. Ayun po bang pwedeng gumapang siya? O gumagapang siya. Yan. Ito po yung magiging ano nito. I-divide-divide na lang po natin siguro. Siguro. Dito tayo sa side. Just in case po naman na pwede nang daanan, narito lang sa gilid. Basta yan po ay nakikita ko ay kahit matapakan yung damo, basta yung hindi naaapektado, hindi po naman namamatay. Oh. Yan. Kaya nasa gilid lang, ano po. Para pag ano niya, dito gagapang siya. Parang tigkabilaan na ano po. Oh.
Ito na po yun, oh. Ang dami ng ugat. Oh. Hahati-hatiin lang po natin. Mabuhayin po ito. Yan, oh. Yan, ito na po, oh. Dito na siya. Yan, makikita po ninyo ang ano nito. At ito ang mga napakabibilis. Oh. Yan, oh. Mabilis po ito mabuhay. Kahit nga po basta katawan lang ang itanim nito, buhayin ito. Dito na yung lupa, pwede pa siyang pagtaniman po uli. Pwede rin lagyan na rin pala natin din sa gilid. Para kung alin po ang maunang gumapang, ay di yun. Oh, yan, oh. Makakapigil po pati ito ng pagguho ng lupa pala. Oh. Yan. Yan, ang ganda po nito. Oh. Yan, ito po ang ano niyan, yung bulaklak yan. Oh. Tanim na rin natin to. Vietnam rose po ata ang tawag dito.
Ay, anong ganda na yan. Yan, ganyan po. Magiging green yan, pero yan yung ano niya, sisibol. Habol po yan sa ano. Yung bago dumating po bang summer, oh, maganda yung buhay na yung ating halaman. Dito sa mga panabi. Para po pag up lang na rin din eh, didiri-diretso na. Kabilaan, oh. Tapos magiging mother plant pa po yan. Pagka gumapang ng gumapang. Oh. Ayan, ang ganda nito. Panalo. Yan na po yung ating mga naitanim, oh. Yan. Sa gilid-gilid, yan, oh. Tapos yan pa po, oh. Yan, sa gilid yan, oh. Basta po kahit dumaan tayo dyan, yan po ilalawit laang, yan po yung palawit ng palawit ba? Haba pong lumalago yan, ay ugat lang ugat lang siya. Oh, sumusupang ng sumusupang. Tapos may natira pa po tayo dito, oh. Ito. Tanim na natin to. Saan kaya natin to ilagay? Pwede dun sa gilid po doon, oh. Ito po ay marigold, oh. Marigold. Maganda siya. Pwede rin pala dito na lang sa side. Dito, oh. Dito. Yan, marigold. Lagyan po natin ng marigold.
Dito po tayo magtatanim. Oh. Dito sa mismong gilid. Isa. Dito, tapos ay doon. Yeah. Yeah, marigold. Atin po kinukuha yung ano para mapatanim po uli. Hahati na lang po natin. Oh. Yun, oh. Dalawang puno siya. Dito lang po natin sa gilid ilalagay. Oh. Panalo to. Yan, para po dalawang dilawang narito sa side. Panalo yan. Kukuhain ko pa po yung meron pa tayo doon, yung nakalagay lang sa ano. Yung may bulaklak na po. Yan na po, oh. Dalawa. Kuhain po natin doon yung isa pa. Ayan po, babawas po tayo dito. Oh. Pwede po ito i-transplant. Yan, oh, ang dami pa naman po dito. Yan, oh. Pwede po yung i-transplant para mabawasan po yung pistuhang yan, oh. Ilalagay na ho natin doon sa gilid. Ito po naman hindi maano ngayon, gawa ng maano po ba ang panahon. Oh. Yan, ito. Oh. Sasamahan natin ng lupa. Yan, oh. Yan. Timing po, oh. Tapos meron na siyang pabulaklak. Nice. Pwede na rin to. Oh, diretso na po ito. Buhay po ito.
Yan, oh. Ito po ay marigold. Oh. Yan, oh. Tayo po naman ang dami dyan sa gilid. Ito po ay yung mga nasa ano ng plat, oh. Yung mga hinagis po natin, ito na ano, na buto nung nakaraan, oh, yan, oh. <laughs> Awa, pagkagara. Diyos ko po. Pagkaganda po na rin. Oh. Yun, oh. Yan. Dito po natin itatanim, oh. Dito po natin sa gilid ito ilalagay, oh, dito. Yan. Ah, ang ganda, oh. Panalo po. Oh. Ito po naman, itong marigold. Kumbaga, mas maganda po ba kung tutuusin ay itong pispan ay hindi po matataas po ba ilalagay kasi magsusukal. Ito po si marigold, kumbaga ito na halos yung taas niya, oh, kumbaga hindi siya lalampas sa pilapil po nitong pispan. Kaya ho ito, kumbaga tumaas man siya konti, tapos ay once na tumaas pa po pati siya ng mas higit pa, pwede ho siyang i-pruning. Matitira yung mga sanga, bulaklak lang ho yung matitira. Oh, talagang panalo. Yan, oh. Ay, buhay na buhay na po din eh. Oh. Yan. Yan, kumbaga po ito'y tataas, ano. Pwede siyang ikat dito, tapos magsisibol siya ng panibago. Oh, kumbaga yan po yung magiging ano nito. Magiging setup. Kasi maganda dito sa gilid, wala siyang ano, hindi ano tawag dun? Malalampasan po ba yung ano ng pispan? Oh, ah, pagkaganda. Ha, panalo, oh. Aba. Pagkagata. Oh. Yan pa po, oh. Mas maganda po dito. Kung masusunod ano po, kumbaga tayo kanya-kanya rin ho ng pag-ano ay. Kumbaga color coding yung magiging ano ng bulaklak. Dito, dilaw, kung may mga pink pa po tayo dun ay na hindi ko makilala kung anong pangalan ng halaman na yun. Yung basta kulay pink. Oh, dito puro dilaw. Yeah.
Ah, panalo. Ito po. Buhay na buhay po ito. Yan, oh. Yun. Nagkahitsura na. Ah, oh. Yeah. Nagkahitsura na. Yan, gara. Yan, natin po dito sa ating mga itinanim. <laughs> Yan, ang ganda yun. Panalo. Oh. Ah, way na indayog. Oh. Yan. Yan po naman ay hindi na ma-stress at gawa po ng ang panahon nga po dito sa amin ay laging yan, kung mapapansin niyo po, laging makulimlim po. Oh. Yan, kaya po iwas na siya sa pagka-stress. Oh, yan. Oh. Pwede na po ano, dilaw, ah, dilaw. Basta po ulitin ko uli, pagka siya sumapaw ng mas mataas, pruning lang natin, pruning. Parang ganyan lang. Tapos dito na ho yan magbubulaklak sa mga gilid. Oh, ayun. Ganda. At saka po pinanghihinayang ko ay yung kulay ano natin dito. Yung kulay orange na ganito. Ay awan ko, pagka biglang may makita tayo siguro, humingi tayo or bumili. Oh, pinanghihinayang ko po yun eh. Yan oh. Bala yan po mga kalayas, ito po yung unti-unting pagbabago po dito. Oh, kumbaga okay naman po. Oh, panalo. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Ingat-ingat po uli ang lahat. God bless us all. <laughs> Sabi ni Utol, God bless us all. Oh, tama ano. Yun, oh, pagka panalo po talaga ng tayo dun na, ito mo. Yun ay lalabas dun mga dilaw. Siguro may color coding nga mas maganda, no? Pink o red ron sa side na yun. Oh. Ayun, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.